Eh, ganda rin ang ano dito ng view. Hindi nakapaglagay ng mga bahay dito. Ayun. Hindi mas palapit. Ito yung pinaka ano, no? Barrier. Umuulan pa yan. Ayun, meron na ano, ay buhos na. Semento na pala. Yan, maulang araw ngayon mga kabayan. Ayan, nagbalik ulit tayo dito sa may MacArthur Bridge. Update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Dito, tingnan natin. Ayun na. Oh, meron na. Oh. Tingnan natin mamaya doon sa ilalim. Ayan. Mga ano pa lang to, mga steel plate. Wala pang buhos. Wala pa semento. Ang daming mga lumilipad na ano, mga ibon. May kulay itim, saka kulay puti. Ang dami naman mga water hyacinth yun, no? Ang lalim ng ano ngayon, ng Pasig River. Pero ano naman, hindi naman ganun kalalim. Ayan. Grabe. Dami oh. Hanggang dun, ang dami mga ano dun, oh, mga lumilipad na ibon. Wala na halos nagdadaan mga ano dito ngayon, no, sa MacArthur Bridge, mga street dwellers, mga palaboy. Dati talaga mayat maya meron. Ayan. Tingnan pa uli natin. Ayan. Ang lakas ng hangin. Ayun, meron ng mga balustre. Ayan. Hindi pa rin na ilalagay yung mga... Ayan, ang lakas ng hangin. Wala pa. Ayan. Ang baba lang dito. Hindi mas palapit. Ito yung pinaka ano, no? Barrier. Ayan. Pinaka railings na.
Buo na. Yun, meron ng ano doon. May palaman. Kahit umuulan, meron mga ano, no, mga gumagawa. Yun, meron na doon, no? Lumiit na yung Riverside Drive. Ito yung ginagawa. Parang ano na nga to. Ramp to, pababa na. So, dahil ano lang, papunta lang ano, nung ilalim ng MacArthur Bridge. Meron siyang ano, gap. Babaha pa doon. Riverside Drive. Ano kaya magiging pinaka ano nito, disenyo? Sana nga magano rin dito, no, maglagay ng hagdan para madali makapunta yung mga mamamasyal. Ayan. Lumundoy dito. Ang lalim na. May problema dito mga kabayan, no? Ito, nakatawid na tayo dito sa kabilang side ng MacArthur Bridge. Wala pang ginagawa dito. May mga natitira pa mga homeless. Monumento ni General Douglas MacArthur. Ito yung nawala na. Tanggal na. Mga nakapaglagay pa ng mga ano dito, yung mga barong-barong. Wala na. Mga nakatambay pa. Yung natin.
Ano na kaya? Ilang araw lang di nakapunta dito. Lakas uli ng hangin. Ayun, meron ng ano, may buhos na. Semento na pala. Ayan. Ayun, may welding din. Oh, may mga ano na pala, mga balustre na rin. Ang bilis. Dito lumiko. Saka lumiit. Hindi gagawa dito ng platform. Maliit lang. Pagdating dito. Kaya to. O kaya yung tulay na nag-a-adjust pag malalim yung tubig. Ito. Saka ito. Floating bridge. Halos ano ito? Halos 3 meters ang lapad. Ito yung hindi natin alam kung para saan yan. Sayang. Yung mga basura pa. Yeah. Laki ng mga bakal. Yun na. Iba yung wala pa. Wala pang... Hindi natin kung alam kung metal plates o semento. Ayan. Ayan. Umuulan pa yan. Ayan, meron na, no? Ayan.
Yun, nilalagay na yung isang ano doon, isang lamppost. Puntahan natin doon sa may pinaka Lawton. Dito naman tayo mag-update. May pinaka Lawton. Meron din nagbablog. Hindi pa naayos to. Ito rin. Ito pa rin. Eh, ganda rin ang ano dito ng view. Alam, pag dumadaan na yung ano, no, yung LRT1. Yan. Malaki pang ano to, no? Yung lupa dito. Kaya pala dami nakapaglagay ng mga bahay. Ito. Dito merong gap. Ayan. Saan tayo makakapunta? Dito sa ilalim ng MacArthur Bridge. Yun ginagawa. May mga ano na, may mga palaman na. Dito rin. Dami rin nakapaglagay ng mga bahay dito. Ayun.